Hello guys, so karon nag-prepare ta no. Kung manatag ligo ana guys. No, prepare ta, nag-ilis ta, nagsapatos ta, nagkarsunis. Kay padulong tag trabaho ana guys. So stay put lang mo ha. Station kay magkuan na human ana mga pita. So di man ko kahilig mamahaw gud guys. Padulong trabaho kay wala lang, busog man ko niya, di gud ko ganahan kay mura kog magsuka ana, mura kog kuan basta mamahaw, murag busog ko, di ko ganahan kaon. So mo na guys, diri nagkuan ta na, nag-prepare na ta na, nag sapatos, kuan sa tong kalsones, di ba? Ano la, so tindog tabi, dawa, o di murag pugi na. <laughs> Di lang kay maklaro tong naong kay ngit pa na guys, kay wag ipalong na kong suga ana. So karon manamin tabi, nudlay ta. Kay ara po atong naong kuan pod anang di po kay nga gwapo, di po kay nga cute, pero cute jud oh. Ang tao lang gud. <laughs> Bitaw. So mo na, oh, nudlay ta. Kay di mo kita tasubok, pra ka lang kuan, proper haircut lang ta. So mo na. Namin kuan na guys, na isamin na kayo. So oh, mo na guys. So kana nagkuha kog kape na guys, nangape ko pag human ako panudlay panamin. So nagkuan ta, timpla tag kape na oh. Kape lang sa umaga ang sakalam. Kape lang. So chill chill lang sa kay taas pa mang oras. Kape. So kana una-una ta sa atong mga trabaho, maglimpyo sa opisina. Siyempre mao man gyud na siya, limpyo atong routine, tapos mga paper atong ipang-arrange mo na una ko sa trabaho sa office karon na mo na. So, tapos entertain sa client, di ba? Simple ra atong life guys, simple atong kinabuhi ba, ayaw gi-stress, ayaw gi-struggle, so ana la, relax lang. Oh, relax. Kuano lang ang trabaho og tarong, di ba? Ana, chill chill. Oh, taw-taw na guys, so transition ta na largo guys, sa tag-office para dali ra ba, di ba? Layo na mong tan-aw nako kay di ko vlogger, simple lang. Kape, hindi banati. Oo, banati. <laughs> Na oh, taputaw para hubog na oh. Ngano nangapi pa man ko pabugnawon gyud, di ba? <laughs> Oh, sige, ana, enjoy na mo watching gaya. Hello guys, good morning, good morning. So, karon na ta sa office no. Translation sa Tagalog. So, kana dayon man ako limpyo sa office. So, akong advice sa mga trabahante, construction worker diha, government employee, private employee, para sa inyo ni, di ba? So, karon kita na narbaho man ang mga obligasyon na to tagkaya. So, Mulingkod sa ko. So nakalingkod na ta, nakaplastar ta mga amigo na kong amiga diya. So karon atong advice is about sa mga workers, no. Kita kay trabahante man, kailangan di ta magpakaarong ingnon nga amo. <laughs> Di ba? Naingana man gud karon nga panahon. Ay di lang karon, sa una. Oh, kabalo ko nga die hard ka sa imong trabaho. Die hard ka sa imong agalon, di ba? Pero ayaw i-down ang imuhang isig ka workmate, di ba mo na? Ayaw i-down kay karon ang mga empleyado, ang uban, di na ko itatanan, ang uban may lang mo sugo toro-toro sa iyang ka-workmate. So sorry ah, so mao to. May lang mo turo-turo og sugo sa iyang ka-workmate. Unya, kung siya ayha na mulihok kung nayang agalon, nayang amo. So that is wrong, di ba? Kita makita nato kung sa atong trabaho, kung die hard ka sa imong trabaho, kung gusto nimo mo trabaho og tarong, ayaw i-down imong workmate, ayaw i-down imong kauban sa trabaho kay ngano man, ha? Pareho ra mo empleyado. Pagtrabaho sa imong kaugalingong trabaho, trabaho ang imong angay trabahoon. Ug trabahoon po niya ang angay niyang trabahoon. Okay mo sugo, pero with respect sa imong respetua nga dawi siya o unsaon nimo pagsugo, respetua siya, ha? Ayaw pagsugo nga murag turo-turuhon nimo, di ba? Murag skin sa ba nga ato pa ato kana kana, di ba? That is wrong. Kailangan kung trabahante ka, normal lang, ha? Di man ikaw ang agalon, di ba? Normal lang, simple. Ana ra. Kung suguon ka, di go. Basta tarong nga pagkasugo og tarong nga trabaho, di ba? Ana ra. So kamo, kung muasta mo nga murag kamoy tag-iya, ayaw. Kay ano man, ha? Ang trabaho is trabaho lang nga para nimo. Ayaw akuha ang tanan pong trabaho nga dili angay para sa imo, di ka kabalo ana. Ang kuna kung asa ka limit, asa imong limit nga trabaho. Di ba? Accept ang reality. Ayaw nga pagkaarong ingnon ka, nya masayop ka, ipasa nimo sa lain nimong kauban. Di ba? That is wrong. Mali na siya. Sala na ka. O, di ba? So kita dapat relax lang ang trabaho. Kung na-pressure ka na, isulti sa imong agalon nga ana di ka kabalo. Di ba? Ayaw po niyo nga isugo-sugo lang nimo sa imuhang kauban nga wa pud sa kabalo, wa si hanaw, di ba? So daghan kay nana nga trabaho nga dapat ang inyong trabaho ayaw ang kuna, Ayaw pagpagkaarong ingon nga kabalo ka. Ayaw ingon nga manugo ka sa imong kauban nga turo-turo nimo siya sugo, di ba? Nay na nga trabaho nga mura kag mayor, mura kag kapitan, mura kag head sa inyong construction worker nga dili gud ikaw ang head or dili ikaw ang tawag na sa ilaha. So dili ikaw ang head sa office, dili ikaw ang okay manugo in the proper way, di ba? Okay na siya. Ikaw ba head sa eskwelahan? Ikaw ba head ng construction building? Di ba? Di ba? Ana ra. So simple na kay nga advice, dapat ayaw i-struggle imong kaugalingon. Trabaho lang. Di ba? Kay trabahante man ta. Trabaho lang kung unsa imong makaya, trabaho lang kung unsay task nimo sa imong trabaho. Mao na kay kung sobraan nimo imong kuan, mo above limit na ka sa imong na skills, above limit na ka sa imong trabaho, ma-pressure ka ug ikaw ang luoy ug ikaw mo'y nang may stress, di ba? Go to the flow, trabaho kung angay trabaho. Ano ra? So mao na akong advice sa inyo is please follow and like my FB page and my TikTok. So karon pa ko nag-upload sa akong TikTok ay sa akong FB page kay syempre di man tayo nga vlogger gyud. Ato ani is kung naay mo suporta is salamat. Kung wala, okay ra pod, di ba? Kani nga video is di ra pod ni para sa ko, para sa tuwaning tanan. Bye-bye.